Magandang araw mga bata! Kumusta? Si Kuya Red muli ito at may panibagong kwento na naman ako para sa inyo. Ang pamagat nito, Ang Bangka ni Tatay Mario. Kwento ni J C. Blancaflor mula sa Let's Read Up.
Tara na, mamati na, ikaw man ako pati nira. Pamati kita an istorya, sanglit ayaw na kabaraka. Story time, mag-enjoy gud kita.
Malamig na hangin ang humahampas sa balat ni Tatay Mario. Inaayos niya ang kanyang bangka galing sa pangingisda sa dagat ng Roxas City. Ang kanilang bahay ay malapit sa tabing dagat. Kalmado ang dagat, pahiwatig na maganda ang araw. Noong araw na iyon, marami siyang nahuli na isda. May managat, sapsap, bulaw-bulaw, at tabagak na saganang-sagana ang Roxas. Bilang isang mangingisda, binubuhay niya ang kanyang limang taong gulang na anak na si Ali. Si Ali ay masayang nakikipaglaro sa kanyang mga kaibigan. Nakita niya ang kanyang ama na naglalakad papunta sa kanilang bahay. May dala siyang balde. Tumakbo siya upang salubungin ang tatay. Tatay, tatay! Andito ka na! Sigaw ni Ali. Biglang niyakap ang kanyang tatay. Basa ako, anak! Bitawan mo muna ako. Mabigat din ang aking dinadala. Dahan-dahan niyang binitawan ang mga kamay niya. Tatay, madami ka na namang nakuha? Tanong ni Ali. Oo, anak. Marami ang kuha ko ngayon. Makakabili na tayo ng bagong damit at laruan. Sagot ni tatay. Yehey! May bago na naman akong damit at laruan. Masayang sigaw ni Ali. Sige na, bumalik ka na doon at naghihintay na ang iyong mga kalaro. Ayusin ko muna ang aking mga pangisda. Sige tatay, babalik na muna ako sa aking mga kalaro. Halika na, maglaro ulit tayo. Pag-anyaya ng kanyang mga kaibigan. Nanay, tatay, gusto kong tinapay. Ate, kuya, gusto kong kape. Lahat ng gusto ko ay susundin nyo. Sabay-sabay na kanta nila. Habang naglalaro, bigla na lang tumigil at nagtanong ang isa sa mga kaibigan niya. Ali, nasaan ang iyong nanay? Tanong ng isa niyang kaibigan. Nagtanong din ang isang kaibigan. Bakit hindi namin siya nakikita? Si tatay mo lang ang nandyan. Nahiya si Ali at sumagot. May pinuntahan lang si nanay ko. Iyan ang sabi ng tatay.
Bakit hindi pa siya bumabalik? Tanong ng isa niyang kaibigan. Hindi ko rin alam kung bakit hindi pa siya nakabalik. Malungkot na sagot ni Ali. Mukhang magdidilim na. Uuwi na ako at baka hinahanap na ako ng tatay ko. Mabilis na tumakbo si Ali pabalik sa kanilang bahay. Habang naghahapunan, tinanong ni Ali ang kaniyang tatay. Tatay, kailan babalik si nanay? Hindi sumagot si tatay sa tanong ni Ali. Biglang tumahimik si Ali sa harap ng kaniyang tatay. Dali-dali niyang tinapos ang kanyang hapunan at uminom ng tubig. Tapos ka na bang kumain? Tanong ni tatay kay Ali. Tumango lang si Ali. Maghuhugas muna ako ng pinggan. Dito ka lang ha, Ali. Huwag ka munang lumabas dahil gabi na. Malakas din ang alon ngayong gabi, sabi ni tatay. Hindi sumagot si Ali. Pumunta sa likod ng bahay si Tatay Mario para manghugas ng kanilang pinagkainan. Nalungkot si Ali. Lumabas siya na hindi nagpapaalam sa kaniyang tatay. Naramdaman niya ang malakas na hampas ng hangin habang naglalakad sa tabing dagat. Lumapit siya sa tubig at binabad ang kanyang mga kamay hanggang lubusang magtampisaw sa dagat. Bigla siyang hinampas ng malakas na alon ng tubig. Siya ay natumba at naanod. Lumutang siya sa dagat, may nainom siyang tubig. Unti-unti siyang nalulunod habang naririnig ang sigaw ng kanyang tatay. Ali! Biglang may humila pataas sa mga kamay ni Ali. Niyakap siya ng mahigpit ng kanyang tatay habang umiiyak. Sabi ko na huwag kang lumabas. Ayaw ko na pati ikaw mawala pa sa akin, Ali. Ikaw na lang ang mayroon ako. Binuhat siya ng kanyang tatay habang ang kanyang ulo ay nakapatong sa balikat ng kanyang ama. Sa kanilang daan pauwi, nakita ni Ali ang bangka ng kanyang tatay, Ali Mario, ang nasilayan ni Ali sa ilalim ng liwanag ng buwan. Si Tatay Mario ay isang mangingisda sa lungsod ng Roxas. Kasama niyang namumuhay ng matiwasay ang kanyang anak na si Ali. Kasabay sa paglaki ni Ali, ang kanyang tanong kung nasaan ang kanyang nanay. Tanong na siyang magbubuhay ng pagmamahal ni Tatay Mario sa kanya. At diyan nagtatapos ang ating kwentong Ang Bangka ni Tatay Mario. Mga bata, napakagandang kwento. Si Tatay Mario na lamang ang tumatayong ama at ina ni Ali. Kaya dapat kayo ay laging sumusunod sa mga utos ng ating mga magulang para makaiwas tayo sa kapahamakan.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Magkita-kita muli tayo sa susunod na linggo. Paalam!